Oh. Meron pa, di ba? Meron pa.
Meron ba? Siyempre. Kumain na ba kayo? Pakainan na namin ba kayo?
Ano?
Nalilito ako, sino ba si Pablo sa inyo?
Ba?
<laughs>
Parehas na kasing long hair eh. Medyo.
Ito, basta may
Long hair.
Ah, basta may
palatandaan si
May
nunal. Basta
Pablo.
palatandaan ako.
may nunal. Okay, okay.
Ano ba?
Ba, kung nalilito ka na, ibig sabihin, baka malito ka na rin talaga niyan.
Lumaban ka, lumaban ka.
Ah. Hindi naman ako malilito kasi sanay naman ako.
Sanay ka na ano?
Sanay, basta sanay ako sa inyo.
Ah, okay.
Grabe.
Mabuti yung malinaw.
Busog na busog nga ang 18. Parang ayaw nyo nang matapos to, no? Ayaw nyo na? Okay lang kayo mag-overnight? Actually, kami rin. Pwede po magpadala ng ano dito. Hindi, ayan. Maraming maraming salamat, 18. Siyempre, ayaw din naming matapos tong concert na to. Kung pwede lang araw-araw.
Wow! Talaga ba, Justin? Araw-araw?
Susuko na po ang aking ano.
Sa totoo lang, gusto talaga natin mag-perform.
Oh.
Pero kasi pag inaraw-araw natin, baka hindi na tayo ma-miss ng 18.
Hindi na natin makita yung araw.
<laughs> Iba yun.
<laughs>
Pero para sa gabing ito, sobrang masaya kami at itatago namin to panghabang buhay.
Yes.
At forever namin itong maaalala na kasama kayo sa napakasayang gabing ito. Kaya naman, 18, okay lang ba mag-request ng picture sa inyo? Okay lang ba mag-picture tayo together? Okay, okay na daw.
Yeah.
Picture tayo.
Let's go.
Picture tayo.
Picture na, sige.
Okay, picture, picture, picture.
Sabihan mo na.
One.
Lead traffic.
Pagbilang ko ng tatlo, sigaw tayo. Pagtatag finale! SB19 Pagtatag finale in 3, 2, 1! One more time! 3, 2, 1! Ngayon naman, pakitaas ang mga light sticks nyo! From here, pwede ba kami makakita ng Blue Ocean Wave, 18?
Ayun talaga, blue talaga sila.
Okay lang ba, 18?
Ang cute eh.
Gusto ko magba-body wave sila.
Okay, drone, drone, are you ready, drone? Drone, are you ready? From here, in 3, 2, 1, let's go!
Eh, nag-body wave.
Wow! Oh, babalik, babalik, babalik. 3, 2, 1, go! Hey! Ayun! Thank you so much, 18.
Grabe. Try kaya natin magko-cross. Parang pag meet halfway, gano'n.
Huh?
Sige, pero samahan nyo ng tayo. Samahan nyo ng stand up, stand up.
Pag gano'n, no, tapos babalik.